Hello, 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 hello.
Ubani na sad mi ninyo sa among paliton,
Pila?
two hundred.
Four? Kita eh.
unya mga saag,
Ano naman tas karipanana na eh.
unya among surprise si Mother sa iyahang birthday. Kung wa pa ka kaila namo, this is A J ug ako si Gboy.
So, may buntag sa tanan. Manglakaw na mi padong kay na may paliton. Importante kay ning among paliton. Maong ay grabe asong tiyan eh. Mauban namin ninyo sa among paliton para sa special celebra- celebration ugma ni Mother. Mother Emak. So asa man tani? Sa B Q? So mga tutas B Q. Kay bawo ko katuod na gid mo sa B Q mo nang iditso na lang namo sa B Q. Okay? Okay.
Bye-bye! See you there!
So, naa mi diri sa kuan parkinganan sa B Q.
No, it's Galleria Luisa.
Ah, sa galeria din eh. Tag singkwenta na na niya. Pwede ra man na consumable. Kay murag na ni sa school supplies na itong paliton lang no.
No, ito tas pa Tapit sa tela.
Ha? Ah, sa tela din na dire. Di din na school supplies.
Ay, wala.
Pap.
Asa kong surprise na lang sa nila.
Og mangagi mo diri sa likod sa B Q. Anhi gid mo tabok sa pedestrian lane. Kay aron punungan mo sa mga sakyanan.
Aron mawala yung
Oh, pareha ni. Kutob di magpaagi sa pedestrian lane ani, wa ni mga lisensya. Pareha.
may nang, may nang butbot.
Oh. Oh.
Para sa tuloy ko. Kada sa og kanang kanang kahaag na sa
Ah, itong bayot. <laughs>
Itong ito.
Lah, kagwapa ba?
Small things.
<laughs> Oh, murag dool na kita sa atong palitonon kay
Oh, balik ta ani.
ah
Kaya mo natin ikuan sa kuan.
mga katong pagwapa pagwapa. Saan na gid may idea sa iyang palitan na. Kaya ngano namin ani murag buwakan. So mopalit mi kaldero. <laughs> So ato rang gipasagdag pamili si Planglang kay kuan man is mga babae forte.
Ano na? Dili.
forte is mga babae nga murag kanang mga design design. Kay kay pila?
Ilan?
Four? Kato ra usa ka buok?
Mm. So guys, may pag magtanong mo lang mo daan og sunflower.
Kay kini among gamong kuan bouquet kay dili ra ni siya kuan, dili ni siya na normal nga bouquet, murag na ni siya a little bit of kuan uniqueness charot. Yay pila?
Mm, four hundred.
Four? Kita eh.
Guys.
Munang like follow na mo please. Ano ba yun eh?
Kare?
Like ano?
Kare? five hundred.
Binuang. Katura? Pwede. Pila?
one hundred.
One?
one one.
One thousand one hundred?
one hundred fifty.
Eh, kana. Hello, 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 hello.
Na-change na na yung mga kuan diri.
Karon, kapitan tumba ng kuno. Kanang usa ka champagne nga kanang nay mga mais.
Oh, sorry Lord. Asa ka pa Lord?
Kini oh, kini ba? Naigo oh, kanang ubos, kanang usa. Kanang ha, naigo sa helmet.
Ito na yung ni.
Uh.
Ah. Baligya juga na ako diri, bilin na ako diri.
Kaysa lang. Di ba itong plano bouquet?
Ah.
Ano murag na naman ta?
<laughs>
Na naman tas karipananan ani?
Tanaw lang.
Ha?
Tanaw, tanaw lang.
Kan?
Window shopping. Pero ang pista, di na masudlan og mga kuan daghan no.
Buti nga ng itlog.
Itlog ni. Hmm.
Ah, di na gid mao ni atong ganihan. Ah. Ah, sige, sige.
Wala pa mo ate. <laughs> Napil ba video?
Ah.
<laughs> Ikaw jud kay
Para sa impormasyon sa tanan, mo nang galibog mi ning violet kay eh, ga, pares-pares mi nga puro violet kay
Bajuliter man ang among Disney printed.
mm, violet ang favorite color ni Mother Emak.
Kani na lang.
Unya na pud may ibutang sa tunga ani bouquet nga violet pod. Nang atangin ninyo kung unsa na nga violet, no.
Grapes. <laughs> So guys, naman na og pamalit. So mo eat na mi kay aron iwas shopping.
Hapit na na kompleto ang amang ay kompleto na gid ay.
Dito na?
Ay kisuko. Amang project nga bouquet.
Mao na may kay gutom alas dose na. Nya wala pa nila gihatag ganiha sa pinagkuwat kay.